Kumain ka! Kumain ka! Di ba nagugutom ka? Kainin mo!
Mga kapatid, ma, ah, may sasabihin ako sa inyo. Um, nakatanggap kasi ako ng offer abroad.
Ba, magandang balita yan, kuya.
Kailangan ko nang umalis next week.
Bakit biglang-bigla naman yan, anak? At agad-agad aalis ka?
Ah, ma, sayang kasi yung opportunity. Ayaw niyo nun, mas matutupad natin yung mga pangarap natin sa isa't isa. Diba? Kaya, may isa lang akong hihilingin sa inyo. Jay, ikaw yung maiiwan ko dito, pinakapanganay. Ikaw yung lalaki. Ah, siguraduhin natin yung seguridad ng pamilya natin. Okay?
Aasa ka sa akin, kuya. Ako bahala.
Yung mga gamot ni nanay, huwag pababayaan. Matanda na to, ha?
Oo, kuya. Ako bahala.
Alex, yung pag-aaral, huwag pababayaan. Ha? Nandito lang ako lagi para sa'yo. Susuportahan ko lahat ng pangarap mo. Ralph, ikaw din.
Yes, kuya.
Unahin ang pag-aaral.
Opo.
Ha?
Mm-hmm.
Baka, baka malaman ko dyan. Sa may magsabi sa akin na ang dami mo ng boyfriend, ha?
Naku, kuya, malabo yan. Muna ako pag-aaral ngayon eh.
Tsaka hindi makakaligtas sa akin yun.
Oh, promise yan, ha?
Mm. Opo.
Ma,
Naku, nakakalungkot naman at bigla-bigla naman.
ma, wag mo, wag mo nang isipin yun, ma. Ang isipin mo, matutupad natin yung mga pangarap natin.
Parang okay naman tayo dito, anak. Nandito ka at di sama-sama tayo.
Ma, mataas ang pangarap ko para sa pamilya natin. Kaya, igagrab ko na yung opportunity na yon. Okay?
Mag-ingat ka dun, ha?
Kuya, pagkakataon na natin to para makaganti dun sa matandang yun.
Tagal ko nang hinintay pagkakataon na to.
Mm-mm. Ako din.
Tagal ko nang katal na katal ang lamang ko sa matandang yan.
Totoo. Ay.
Baka akala niya nakakalimutan ko lahat ng pagmamalupit na ginawa niya sa atin.
Mm-mm, grabe yun. Parang di tayo nakaranas ng nanay nun eh.
Makikita niya ngayon. Manda sa akin yung matandang yan.
Anak, ay, kain tayo.
Andiyan na.
Yan o. Ay, kain tayo, ay.
Hoy! Ano yan? Kakain ka?
Kakain mo.
Baka akala mo hindi ko nakakalimutan. Nung bata kami, pinapakain mo kami ng ayos. Di ba hindi?
Di ba, binili naman natin to para sa...
Para kami pulubing nang hihingi sa'yo dati, di ba? Tapos ngayon, kakain ka?
Di ba sa atin naman to lahat?
Sa atin? Sa amin lang yan, hindi yan sa'yo.
Gutom na gutom na ako kanina umaga.
Namimihasa ka kasi pal palibasa nung andito si Kuya, spoiled na spoiled ka eh. Ngayon, ako batas dito sa bahay. Naintindihan mo? Tanda?
Yung anak ko, eh, Alex, si Alex, kakain.
Isa pa, magsama kayo.
Ikaw, ikaw, umupo ka dyan. Umusog ka dito. Kumain ka. Yan, kumuha ka dyan.
Ikaw, doon ka. Pumunta ka doon sa sulok.
Yung plato sa kanya na lang.
Di ka namin kailangan dito.
Kumain ka.
Ikaw, tumigil ka. Kumain ka na lang. Umayos ka dito, ha? Oh, kumain kayo. Diba? Sabi ko sa'yo.
Oo nga, kuya. Tama yung ginawa mo kanina.
Makikita niya. <laughs>
Hmm.
Oh, tanda. Nagugutom ka, di ba? Kumain ka. Oops, saglit lang. Oh, oh, di ba? Nagugutom ka? Ha?
Okay, buong araw na ako hindi kumain.
Kumain ka! Kumain ka! Di ba? Nagugutom ka? Kainin mo!
Buong araw ko hindi kumain.
Bakit, di ba? Ganyan ginagawa mo sa akin dati, di ba? Hindi mo kami pinapakain. Mamatay ka sa gutom.
Bakit niyo ako ginaganito?
Kakainin mo, itatapon ko.
Buong araw ko hindi kumain. Tapos ito lang ibibigay mo.
Problema ko pa yon. Buti nga, pinapakain pa kita eh. Ano ba sabi ko? Ako batas dito sa bahay na to, kaya kung ayaw mo kumain, gusto mo ingulngul ko sa'yo yan, ha? Gusto mo subukan pa kita para kumain ka?
Kumakain na ko eh.
Mas gustuhin ko pa nga mamatay ka sa gutom eh. Kainin mo! Kain!
Ubusin mo yan, ha? Dapat walang tira-tira. Di ba ganun mo kami pinapakain nun?
Matandang to.
Rob, tignan mo naman ako ng gamot.
Ha?
Masamang masama yung pakiramdam ko.
Ano yun? Alala mo ba nung nagkasakit ako nun, nilalagnat ako? Wala kang binigay kahit anong gamot. Puro Vicks yung binibigay mo. Anong gagawin ko dun?
Binibigyan ka na ng pagkain, naghahanap ka pa ng gamot.
Okay na yan. Gagaling ka naman dyan.
Pasalamat ka nga, pinapakain ka pa eh.
Nako, tumatawag. Tumatawag ang anak ko. Hello, anak.
Hello, Ma. Kumusta ka na?
Okay naman ako.
Oo, eh bakit parang malungkot ang mama ko?
Namimiss lang kita, anak.
Namimiss ko rin po kayo, Ma. Kumusta na po yung mga kapatid ko?
Okay naman po sila dito.
Ah. Eh, kumusta naman po? Umiinom po ba kayo ng gamot?
May inom naman.
Ma, may problema po ba? Ba't, ba't umiiyak kayo?
Wala naman. Namimiss lang kita.
Mama naman, no? Pinapalungkot niyo ako lalo dito.
Sana umuwi ka na, nak.
Sige, ma, huwag kang mag-alala, ma. Ah, si Alex, si Jay, si Raf.
Miss na kita, anak. Okay naman si Alex. Okay naman siya. Okay naman mga kapatid mo.
Oh, ma, may meeting pa kasi ako eh. Gusto ko pa sana kayong kausapin ng matagal.
Mag-ingat ka dyan.
Kayo rin po, ma, ha? I love you. I miss you.
I love you, nak. Miss na miss na kita.
Oh, sige, ma. Bye-bye.
Tama lang yung mga sinabi mo. Galing mo!
Yan. Ganyan, makikinig ka. Diyan ka na. Diyan ka na sa loob, kumain ka.
<laughs>
Ma, okay ka lang po ba?
Okay lang ako, anak.
Sinaktan ka po ba nila ate?
Hindi naman. Okay lang ako.
Kahit di po kayo umamin, alam ko pong sinasaktan po kayo nila ate tsaka ni kuya.
Basta mag-ingat ka lagi, ah. Kamusta naman yung pag-aaral mo?
Hu- Huwag niyo na po ako isipin, ma. Huwag ka na po umiyak, nandito naman po ako eh. Hintayin na lang po natin si kuyang dumating para maging okay na po tayo lahat.
Miss na miss ko na ang kuya mo. Gusto ko na talaga siyang umuwi.
Sana po.
Uy, Jeff, uwi pala ako sa Pilipinas bukas. Baka may padala ka sa mama tapos sa mga kapatid mo.
Oo nga eh, balita ko nga, uuwi ka ng Pilipinas. Buti ka pa, bro.
Eh, tatlong taon ka naman hindi nakauwi, di ba?
Ah. Oo nga eh.
Siguro nga, may pasalubong ka para sa kanila. Papadala mo na sa akin.
Oo. Actually, bro, kahit hindi mo pa sabihin, nagdala na talaga ako.
Huh, yan tayo eh.
<laughs> Ako pa ba? <laughs> Kapal, kapalmox lang to, bro.
Laging handa.
<laughs> Bro, paki, pakibigay naman to kay ma. Kay mama, tsaka sa mga kapatid ko, ha.
Saka yung mama mo. Sige, sige. Dadalhin ko to, tapos pagdating ko ng Manila, pupunta ko sa bahay niya.
Mm. Oo, oo, bro, ha.
Ha?
Ako nang bahala sa'yo dito pagdating mo.
Sige, sige.
Sagot ko ang isang dosay ng beer para sa'yo.
Ay, ah, magandang gabi. Dito ba si Jeff Rosales nakatira?
Dito po, ah, sino po sila?
Ay, ako pala yung kasama niya sa trabaho. Um, kasi ito pinadala ni Jeff para sa nanay niya. Tapos, ikaw ba yung kapatid?
Ah, oh, kapatid ko si Jeff, kapatid ko.
Ah, okay kasi ito galing ng Amerika. Kakarating ko lang rin, tapos ididiretso ko sa inyo to.
Ah, ganun ba? Pinasabay lang niya.
Mm.
Hoy, tanda, pwede pakiayos nga yung linis? Bakit ganyan ka magwalis? Tsaka ito pa pala, pwede pakilinis yung kwarto namin ni Kuya kasi medyo madumi na rin. At eto pa, may mga damit akong ginamit kahapon. Palaban na rin kasi di, ako, di ko malalaban yun. May date ako mamaya eh. Sige, ayusin pa yan. Pag hindi mo yan naayos, alam mo yung ginawa sa'yo ni Kuya noong isang araw? Naku, patay ka na naman doon. Hmm.
Okay, sir. Salamat po.
Hello, Jeff.
Hello, bro. Oh, kumusta?
Ah, mabuti naman pero huwag ka sana mabigla ah.
Oh.
Kasi yung mga kapatid mo, nakita ko talaga kanina na minamaltrato yung nanay mo. Umuwi ka na kaya?
Sigurado ka ba dyan?
Umuwi ka na kaya dito sa Pilipinas tapos ikaw nang bahala doon magsabi sa mga kapatid mo kasi kawawa talaga yung nanay mo eh.
Ah, sige, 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 sige. Salamat, bro. Salamat.
Tanda, ano? Tapos mo na trabaho sa loob.
Pagod na pagod na ako. Buong araw hanggang gabi ako nagtatrabaho.
Ang dami mong satsat, tinanggigigil na ako sa'yo, tatamaan ka na sa akin eh. Kuya.
So, totoo pala yung ginagawa niyo kay Mama?
Hindi kuya, ano lang. Wala, wala, may nag-uusap lang kami ni Mama.
Anong wala? Kitang-kita ko! Ha? Anong karapatan niyo saktan si Mama?
Sorry kuya, hindi ko...
Wala kang karapatan!
Anak, mabuti naman dumating ka na.
Ma?
Kamusta naman?
Ma, ganito ba yung ginagawa nila sa inyo? Ha? Ma?
Mabuti na lang, nandito ka na lang. Tagal kong hinintay yung pag-araw na to.
Ma, I'm sorry. Ma, I'm sorry. Hindi ko alam na ganito yung ginagawa nila sa iyo. Jay, anong karapatan yung gawin kay Mama yun, ha? Jay, umamin ka!
Wala akong ginagawa kuya.
Kitang-kita ko yung ginawa mo kay Mama!
Wala akong ginagawa masama.
Kuya, totoo nga po yung narinig niyo. Sinasaktan po nila si Mama.
Di mo kasi alam, Kuya, kung anong dinaranas namin sa kanya nun. Di mo ba alam paano kami maltratuhin ito nun? Palibhasa, paborito ka kasi. Kadugo ka kasi.
Mga bata pa kayo noon.
Oo, bata pa kami. Pero kung paano kami tratuhin ng matandang yan, para kaming aso. Para kaming aso nang hihingi ng pagkain. Palibasa kasi, magkaiba tayo ng nanay. Magkadugo tayo, isa tayo ng tatay. Pero ikaw ang paborito.
Hindi ko ba sinuklian yun sa inyo? Ha? Matanda na si nanay. Nagkagamot na nga. Di pa kayo naawa.
Hindi ko mapapatawad lahat ng ginawa niyang kawalang hiyaan sa aming magkapatid.
Jay! Ralph! Isang pamilya tayo. Ang dapat sa atin nagmamahalan. Nagtutulungan. Kung nasaktan man kayo ni nanay noon, matuto kayo magpatawad. Yun lang yung paraan.
Anak, mga anak, patawarin niyo ako kung naging malupit man ako sa inyo noon. At kung ano man ang mga kasalanan ko sa inyo, patawarin niyo ako. Sana maayos natin ito. Sana makuha niyo sa inyong mga puso yung pagpapatawad. Kasi isang pamilya tayo. Wala na yung tatay ninyo. So, dapat magmahalan tayo.